Sa tuwing pinag-uusapan natin ang tungkol sa halaga, lagi kong naiisip ang kwento tungkol sa Alaska.
가치라는 어떤 문제를 놓고 얘기할 때마다 알래스카가 생각이 항상 납니다. 알래스카가 천팔백육십칠 년경에 미국 쪽으로 이제 팔리게 되는데 그 당시 가격이 칠백이십만 달러, 한화로 환산하면 약 한 팔십억 정도에 팔렸습니다.
Noong eighteen sixty-seven, ibinenta ng Russia ang Alaska sa Estados Unidos sa halagang seven point two million dollar. Ibinenta ng Russia ang Alaska sa ganoong kababang halaga.
그런 가격에 알래스카를 팔게 될 때 러시아 사람들은 저 땅은 겨우 내내 얼어있는 동토의 땅이다, 이렇게 해서 별로 쓸모없고 가치 없는 땅으로 이렇게 팔아버렸습니다.
Inisip ng mga tao na isa itong walang halagang lupain dahil nagyeyelo roon sa buong taglamig.
그러나 그 땅이 팔린 지 십삼 년 만에 미국에서는 무려 삼억 불 되는 황금이 그 속에 묻혀있다는 사실을 발견했습니다.
Gayunman, labintatlong taon matapos maibenta ang lupain, natuklasan ng Estados Unidos na hanggang sa tatlong daang milyong dollar halaga ng ginto ang nakabaon doon.
그럼 황금만 그 알래스카에 있었냐 하면 지금에 와서 보니까 어마어마한 석유가 또 매장되어 있습니다.
Kung gayon, ginto lang ba ang naroon sa Alaska? Hindi. Ngayon, natuklasan din nila na may napakaraming langis ang nakaimbak doon, na hindi nila masabi ang presyo nito.
이건 뭐 돈으로 환산이 안 된다고 합니다. 거기에다가 현재 우리가 쓰고 있는 뭐 엘피지 가스라든지 또 엘엔지라든지 이런 어떤 연료들, 이것도 또 어마어마하게 매장이 되어 있답니다.
Dagdag pa rito, may malaking deposito ng L P G at L N G, na mahalaga sa iba't ibang mga industriya.
거기에다가 뭐 망간이며 뭐 니켈이며 별의별 지하자원이 알래스카에는 너무나도 많이 이렇게 매장이 되어 있기 때문에 이건 도대체 그 가치로 환산하고 따지게 된다라고 한다면 이거 얼마짜리가 될지 측량이 지금 안 되는 이와 같은 내용이랍니다.
Higit pa rito, may manganese at nickel, at iba't ibang mga likas yaman sa ilalim ng lupa sa Alaska. Kaya sinasabi ng mga tao na imposibleng tansyahin kung magkano ang halaga ng lahat ng iyon kung isasalin ito sa salapi.
거기에다가 그 알래스카 연안에서 이제 그 또 나는 각종 그 또 그 어류들,
Hindi pa dito nagtatapos, naroon din ang lahat ng uri ng isda sa baybayin ng Alaska. Ang ibang mga bansa ay hindi maaaring mangisda doon.
다른 나라 사람들은 와서 어업을 할 수 없고 미국만 가서 지금 어업하는 영해도 확보하고 있습니다.
Ito ay teritoryo ng Estados Unidos. Bukod pa rito, pag nais ng iba na tumawid at lumipad sa himpapawid ng Alaska, kailangan nilang humingi ng pahintulot mula sa Estados Unidos.
그리고 또 영공이라고 해서 그 하늘을 통과할 때는 전부 미국의 허가를 또 받아야 됩니다.
Tiyak na may mga kondisyon para makakuha ng permiso.
그럼 그 허가를 받기 위해서는 또 조건이 있겠죠.
Babayaran namin kayo ng ganitong halaga. Pakiusap, payagan kaming makalipad sa inyong himpapawid.
얼마를 줄 테니까 영공을 통과하도록 허가해 주십시오.
Ang iba ay kakailanganing magbayad.
사용료를 이제 또 내야 됩니다. 이런 등등의 모든 내용을 통해서 바라보게 될 때 러시아는 짧은 안목으로 당장에 눈앞에 있는 어떤 현금만 보았지 그 속에 감춰져 있는 그 땅의 어떤 가치는 전혀 보지를 못했습니다.
Pag sinuri natin ang mga bagay na ito, makikita natin na tiningnan lang ng Russia ang aktwal na salapi na nasa harapan nila. Hindi ang halaga ng lupain na nakatago dito.
왜 이 말씀을 드리는가 하니 우리가 지금 지키고 있는 안식일이며 각종 절기며 이 새 언약의 가치가 지금 세상 사람들이 볼 수 없는 엄청난 그 내용들이 그 속에 농축되어 있더라는 것입니다.
Alam niyo ba kung bakit ko sinasabi sa inyo ang mga salitang ito? Ang bagong tipan, gaya ng Sabbath at ng ibang mga kapistahan na ipinagdiriwang natin ngayon, ay naglalaman ng malaking halaga, pero hindi ito nakikita ng mga tao sa mundo sa ngayon. Ito ang pamana ng Diyos na kanyang tinatag, sa pamamagitan ng pagbuhos ng kanyang dugo.
하나님께서 하늘의 영광을 다 비우시고 이 땅 위에 육체의 장막을 서시면서까지 피 흘려서 세워놓으신 우리 자녀들에게 물려주신 유산입니다.
Iniwan niya ang kanyang trono at pumarito sa lupa sa laman, para ipagkaloob ito sa kanyang mga anak.
그렇다면 이게 도대체 얼마짜리 가치를 지니고 있는 것이냐 이겁니다.
Kaya gaano kalaki ang halaga na nakapaloob dito?
가치로 말한다면 참으로 형언할 수 없습니다.
Ang halaga nito ay tunay na hindi mailalarawan.
세상 사람들 눈에는 얼음으로밖에 안 보입니다.
Sa mata ng mga tao, ang tanging nakikita nila ay yelo.
그러나 우리 눈에는 거기에 수만 가지의 검은 보화가 매장되어 있는 것으로 틀림없이 보입니다.
Gayunman, malinaw nating makikita ang sampu-sampung libong kayamanan na nakatago roon.
안식일 검은 보화요, 유월절도 다이아몬드보다 더 귀한 보화요.
Ang Sabbath ay mas mahalaga kaysa sa ginto o pilak, at ang Paskwa ay mas mahalaga kaysa sa mga diamante. Ang mga ito ay mga makalangit na kayamanan na hindi maikukumpara sa anumang bagay.
무엇과도 이건 견줄 수가 없는 하늘의 보배입니다. 이런 것이기에 하나님께서는 이것을 우리에게 유업으로 남겨주셨습니다.
Kaya ibinigay ito ng Diyos sa atin bilang pamana. Hindi ba't iniwan din niya ang kanyang hiling bago siya mamatay?
그리고 마지막 운명하시는 그날에도 유언으로 남겨놓지 않았습니까?
Hiniling niya sa atin na sundin ang bagong tipan ng walang pagkabigo.
네. 이 새 언약은만큼은 꼭히 절대적으로 지키라고 말이죠.
Sa Paskwa, sa araw bago siya mamatay sa krus, sinabi ni Jesus na, pinakahahangad kong kainin ang Paskwang ito na kasama kayo.
십자가의 마지막 운명하시는 바로 그 직전 날인 유월절을 통해서 너희와 함께 이 유월절 먹기를 원하고 원하였다고 했죠.
Sa kanyang mga taimtim na salita pa lang, ang hiwaga at lihim ng halaga nito ay di nasusukat, at napakadakila na hindi natin ito maunawaan.
그 자체만으로도 그 가치의 신비와 비밀이라는 것은 이루 측량할 수도 없고 너무나도 대단한 것입니다.